Okay mga ka-Rubiks, magandang umaga po sa inyong lahat. At uh, kumusta na po kayo dyan? Uh, ngayon ang makikita nyo ay ang pagtuturo uli ng ating Pyraminx three by three by three o triangle. No? Okay. So bakit three by three? Ayan. Ayan. Ganyan siya. First layer, second layer, third layer. Kaya three by three, no? Okay, ano-ano ba pang mga parts niyan? Tip. Yun, tip. Eh, siyempre, ang kulay makikita mo naman, no? Iba-iba rin kulay niyan, depende lang din sa gumawa, no? Okay. Ano pa? Ah, yung move. Mahalaga yung move, no? Pinsa tayo sa right. Ah, pag sinabing R o right clockwise, pag ganun. Di, babalik natin. Yun yung right counterclockwise or R prime. Yun. No? Okay, maliwanag na sa R, no? O sa right. Left naman tayo. Left clockwise. <laughs> Ayun. Ayun. So, ibabalik natin L prime o left counterclockwise. Ang hawak ganyan para hindi siya sumunod sa ikot. Ayan. O, minsan nakakainis. <laughs> Yun, uh, yun ang L prime doon papunta, no? Huwag kang malilito. Okay. Up clockwise o U clockwise. Yun. So, kapag binalik, U prime o up counterclockwise, pag ganon. No? So, yung U galing lang sa upper. Ang right galing lang sa, ang R ga, galing sa right. Ang left o L galing sa left. Ganun lang, pinaiksi lang. Para lang madali mo siyang isulat kapag tatandaan mo na kung paano, no? Okay, sabay daldal na rin ng pagmi-mix. Ayan. Ah, habang dumadaldal, minimix. Yun, no? Okay. At ang isang pinakamaganda rito, yung pagbuo ng hazardous symbol. Ano ba yun? Yun, no? Okay. So, pwede na ba? Pwede na, no? Pwede na.
Okay, pwede na yan. Basta paanong mix, walang problema. Same lang din. Kaya lang may ma-, madali pa lang nakita ko. Ikot muna natin. Oo. Kailangan medyo, medyo mahirap eh. Ayan, medyo mahirap. Okay, pwede na to. No? Ayan, halimbawa, binaba ng ganyan, no? Okay, start tayo. Ayan. Okay, step one. Pwede na nating i-pair ang tip. Pwede na. Ayan. Ayan. Ayan, Manang Jobs. Ito, talagang tuturo ko sa iyo ng gusto to. Ayan. Para naman mabuo mo yung triangle mo, no? Ayan. Okay, basa-basa din pag may time, no? Okay. So, ito ngayon yung susunod nating step, ang gumawa ng hazardous symbol. Alam mo yung sa chemicals, di ba? Pagka heavy siya o hindi siya pwedeng paglaruan. Oo, yun ang symbol niya, di ba? O, yun ang palatandaan dito, no? So, paano yun? So, nakita ko na, no? Itong dilaw, ayan. Ayan. Tsaka ito. So, isa lang muna bago ko ituloy, no? Isang technique. Tignan mo muna yung tip kung paano mo mapagsasama tulad nito para makaproduce ka ng hazardous symbol. Kasi minsan na, ako nalilito rin dito nung una, eh, no? Ang layo ka ako, paano may, may malalagay dun yun? Halimbawa ito. Ayan. Halimbawa yan, no? Eh, nandito yung isa. Hindi ko naman naisip na pwede palang iganon. Yun. Kasi nga bago eh. No? Palitan nga natin to para walang ano. Oh, yun. Bago ako nun eh. Hindi ko alam. Ngayon, ang kaya ko madali na to nabubuo, no? Yun nga, obserbahan ko to kung paano ko mapoproduce tong hazardous symbol. Kasi yan yung palatandaan na madali mo siyang magagawa. Ayan, di kung dilaw ka, no, yun ang inuna mo, lagay mo sa ilalim. Halimbawa naman, ito yung nakaganon. So, itatapat mo lang yung isang piraso niya ng blue. Ayan, tatapat mo lang ganon. Ayan na siya. So, lahat yan ganon na. No? So, next step naman yung edges nila, yung pinaka-edges. So, hanap lang tayo na medyo mahirap-hirap, no? Pwede rin ang blue. Or depende sa'yo kung saan ka nag-, nadadalian, no? Kasi meron din namang tinatawag na <clears throat> binabasa yung cube. O, yung mga pira-piraso niyan kung paano. Then, ang bibilis, no? Di ba? O, ganun yun. Eh, sa tulad natin, mabagal, pero nakakapagbuo naman, di okay na yung pag-aralan muna, no? At tulad naman sa beginners, aral-aral muna ng pagbasa, nasan ba yung mga kailangan ko. Ayan, gano'n, no? <clears throat> Okay, so anong maganda? Ang dayo lahat, ah. Itong red. Okay, blue. Blue tayo, ano? Blue.
So, ano yung gusto mo unahin? Red? Malayo kasi yung red ito eh. No? Ayan yung red eh. Yung green naman nandito. Ayan, maganda pala to. Yung yellow naman nandun. Ayan, no? So, maganda to mga Karubiks. Okay. So, ito na lang. Blue base tayo. Para alam mo. Kasi mas maganda doon ka mag-aral sa medyo mahirap kaysa sa madali. Pag madali kasi, eh, paano kung natapat sa'yo yung mahirap na sa palagay mo'y nahihirapan ka? Di, hindi mo na kayang gawin, di ba? Tatawag ka na, ka na naman ng nine one one. <laughs> Oo, ganun yon. So, dito tayo, no? So, sa nakita ko, ito yung madaling i-insert. Ito. Ayan. No? So, ganun mo lang. Ayan. Kasi yung face ng blue, nandito. So, pag inikot mo yan, papares agad siya. No? Okay, back. Back mo rin to. Binabak kasi dapat buo lagi yung symbol mo. No? Ayan. Okay. So, meron ka ng isa. Ngayon, yung natanggal dito, ito yun. Medyo nalapit natin, di ba? O, ganun din, no? Nakapaste yun ng red dito sa harap. So, ito, pag nilagay mo dito, tama na, no? Ayun eh. Saka mo siya i-insert. Ayan. Then, back down. Balik mo rin to. Ayan. Ayan, no? Wala nang trail. No? Buo na. Hmm. Konti na lang. So, ito naman, no? Ito naman, hindi naman pwedeng pag ganon kasi babaliktad lang siya, oh. No, di ba? So, dito. Di ba, nasa likod yung green, sa harap yung blue. Pag inikot mo doon, yun. Malayo ba? Nakikita naman yun. Then, back down. Then, back. Yun. Ayan na ang ating first layer. Na nakamatch lahat dun sa kulay niya. No? Ayan, dapat ganyan ang gawin mo. No? Okay, Manang Jobs. Ganyan lang. Okay, so tanggalin muna natin to para makita mo ng yung tatlo wala siyang pair dyan. No? Okay, sandali lang. Ayan, tinanggal na natin, no? Para kasi kung ganyan yung lumabas sa yung uh, sitwasyon. Bali, ito na yung scenario number one. Tatlo lang naman yan, no? Tatlo lang. So, paano natin masosolve to pagka ganyan? So, madali lang, no? Halimbawa, ayan, naka-top view ka, no? Top view. Kaya ako tina-top view para, para madaling makita, no? Medyo kita mo naman, di ba? O, basta, ayan, lapit ka muna, no? Hindi siya naka-pair sa bawat edge niya o bawat position niya, yung mga edge na yan, no? <clears throat> Kita mo naman, no? So, pag tinap view mo, yan, ang silbi ng top view, pagka ikaw ay mag-iikot na, kasi subukan natin ng clockwise, yun, no? Clockwise eh. Isang ikot na yon, no? Sino yung tumapat dyan o tumama? Ito. Yun, no? So, balik natin. Okay. So, kahit ngayon saan ka mag-face, pwede. Dilaw, green, red. Pwede, no? Pwede. Kahit saan mo gusto. Okay, ano yon? Clockwise. Ayun. Okay, no? So, gamitin natin yung clockwise algorithms. Ayan. Ito yun. R prime, U prime, R, U prime, R prime, U prime, R. Diba ito yung pumares? Ayun eh, oh. Tama naman eh, di ba? <clears throat> Yan yung pumares, no? Yung pumares na yon, lagay natin sa likod. Ganun, no? At mapapansin mo yung dalawa, baliktad lang sila, di ba? Ito ganun din. So, lagay mo lang sa harap. Ayan. Dito, ang, hindi po pwedeng umikot ka ng ganun. Dahil ito yung pagbabaliktarin natin. Hindi naman siya. Dahil siya nakatama na, no? Okay. So, ang algorithm, siya yung flip edges, no? R prime, L, R, L prime, U, L prime, U prime, L. Yun. Kita mo, tumama na, no? Okay. So, gawa naman tayo ng clockwise at counterclockwise. Ayun. Clockwise tayo. Oo, clockwise. Kasi kaya clockwise, top view uli, no? Kita mo naman yung mga headlights. Yan yung headlights kung tawagin. Basta pares siya. Yan. Pares na lahat yan, no? Okay. So, ikot natin ng clockwise.
Yan. Nung inikot natin, tumama, di ba? Tumama sila sa kulay-kulay nila. Yun. No, okay? So, balik natin. So, clockwise algorithms, R prime, U prime, R, U prime, R prime, U prime, R. Yun, para tumama na sila sa kulay. So, last na, last. Okay, last na, no? Sa nga pala, no, sa clockwise at counterclockwise, pwede kang umikot ng cube kung anong ipe-face mo, no, depende sa'yo. Nasa iyo, no? Parehas lang yon, no? Okay, basta ang importante, alam mo yung ikot kung saan pupunta yung mga kulay-kulay na yan. Kaya counterclockwise, ayan, no, pakita ko na rin, yan, di ba? Pumares na doon sa kulay niya. Oo, na. Okay. Counterclockwise algorithms R, U, R prime, U, R, U, R prime. Yun. Okay. Okay na. O, yun lang. Ganun lang kasimple yung algorithms niya. Hindi siya ganong mahirap. Kaya alam ko, magagawa mo yan. Manang Jobs. Okay. So, maraming salamat po sa inyong lahat at sa walang sawang suporta, no? At uh, mag-iingat po palagi. Bye-bye!